Ano nga ba ang dapat mauna kapag magmasilya po tayo ng mga dugtungan ng ating mga kisame o drywall gamit po ang meshtape o gasa? Kung ito po ba'y gamitin na mauna ang masilya bago po natin ipadikit itong ating gasa? Or mauna ba nating idikit itong ating gasa dahil self-adhesive ito bago po natin masilyahan? Ano nga ba ang advantage kapag unahin po natin ang pagdikit bago po natin masilyahan? Pag inuna po natin idikit ang ating gasa bago po natin masilyahan, kagaya po nito, makakabaon po siya sa parteng malalim ng dugtungan ng mga gypsum board. Na siyang dahilan na kapag minasilyahan na po natin at niliha po natin, hindi po mapuputol yung gasa dahil nandun po siya sa loob o sa parteng malalim doon po sa gypsum board. Dahil kapag naputol po ang gasa, useless po ang ating ginagawang paglagay po ng meshtape. Kung sabihin po natin na mali na inuna po natin ang pagdikit bago po natin masilyahan, ang tanong ko po sa inyo mga boss, para saan nga ba ang dikit na nasa gasa? Ang katotohanan po kasi mga boss, kapag iuna natin pagdikit ang gasa, makakapasok pa rin ang masilya dito po sa ating gasa gawa ng meron po mga maliliit na butas itong gasa. At alam niyo po ba mga boss na kapag iuna natin ang ating masilya bago po natin ilagay ang ating gasa ay maaaring magkaproblema po kapag nilagyan po ninyo ng masilya na pantay na sa dalawang board. Kapag minasilyahan na yan mga boss at niliha, malaki ang tsansa na abutin ng liha ang ating gasa at maputol ito. Kadalasan mga boss, ginagawa itong inuuna ang masilya bago ang ating gasa kapag ang gamit natin na gasa ay paper tape. Yan po ang minsan hindi maintindihan ng mga pintor kung paano gamitin ito mga boss. Kaya nga may dikit at mayroong butas-butas ang ating gasa, di ba? Pero hindi ko po sinasabi dito mga boss na mali na kapag inuna natin ang masilya bago ang gasa. Ang disadvantage lang po kasi mga boss ay ito. Mas madali pong maputol ang gasa dahil nakapatong po siya sa masilya kapag niliha na po natin. So kayo na po ang bahala mga boss kung ano po ang sundin ninyo. At least marunong kayong magliha para hindi maputol ang gasa. At uulitin ko mga boss na ang ganitong paraan ng pagmasilya na inuuna ang masilya bago ang gasa, ginagawa po yan kapag paper tape po ang gamit. Kagaya nitong nakita po ninyo. Please follow me, like and share. Maraming salamat po.